Lagyan ng bato, no?
Kuog baboy ni Anabilia.
Mm. Grabe, ang laki na ng baboy natin nabili, oh. So sa sunod buwan to, ano, mabinta. So apat, ang lalaki na, no? Purya-buyag. So ito, buntis na to. Buntis na tong isa. Hmm. Ate, <laughs> kasi paakon ka.
Naglawog baboy. Mga bata niya naghakot na nagkuan ba to? Sayo kay nakalungag pa ni hapon.
Yan, no? Uh, nag nagsaing na.
Grabe ang sipag nila. May araw pa, may sinaing na.
Yan po guys, dito tayo kay Anabilia ngayon. Uh, dinalaw namin. Yan si Kwan, oh. Uh, anong sa kaniya? Ha? Yeah, this is buta kayo.
Uh, singa na ni si nimot tugan nimo eh.
Jay.
Ah, Mary Joy.
Mary Joy. Mary Joy. <laughs> Kumusta na, Mary Joy?
Okay raman.
Oh, mama ni mo? Na dito?
Mm.
Hmm, wala na. Ay, mga bata, oh. <laughs> Naghakot sila bato.
Suo ni Mary Joy diri oh.
Mga kapatid ni Mary Joy dito. Nagunsa man mo? Nag nagunsa mo yung mga manok. <laughs>
Manok ka ni Anabilia. Oh. Matataba ang manok, parang buntog.
Nagunsa man mo? Ha? Para unsaon ang bato?
Ikuan sa baboy.
Ah.
Oh. Bugat man na.
Si Sabing.
Bugat, dayungin lang ninyo. Yan.
Kasi ko ano.
Yan po guys, mga bata ni Ate Nabilia naghakot ng bato para sa kulungan ng baboy.
Expansion sa iyang ko ano, tangkal.
Oh, naggawa sila ng expand yung uh, extension sa ano po, sa kulungan ng baboy, baka bibili na bibili ulit ito ng marami. <laughs> Oo. Yan si yung isa, oh, hello.
Tulungan natin yung bata ni Anabilia kasi nahirapan sa ito.
Oh. Yan po, mabigat yan. Inday.
Ay, bugat. Tulungan natin si Kinji. Asa to? Kinji to.
Sige, pangalan gani mo?
M J.
Ah, si Anje. Anje, dito tata, dito tata Anje. Yan po. Nanguha po sila ng bato para sa ano po, naghimo mo kuan, tangkal. Nagawa sila ulit ng ano po,
Malaki na ang babuyan niya, no?
yung uh, kulungan ng baboy. Yan. <laughs>
Bulo.
Nagawa sila ulit ng kulungan ng baboy ba?
Laki ng baboy niya Anabilia, oh. Ang problema.
Ate, unsa man imong gihimo? Kulungan ng baboy. Oo. Yo, kailangan ng uh, lagyan ng bato, no?
Kuwag baboy na ano ba?
Oo. Nandito po, nagawa sila ulit dito ng kulungan ng baboy, oh. So kailangan lagyan ng bato. So naghakot sila ng bato ngayon. Si ano, yung isa oh, nag naghakot din ng bato, oh. Nagtutulungan sila paghakot ng bato. Mm. Yan. Ito, ang laki na ng baboy yung ate. Grabe, ang laki na ng baboy yung ate Anabilia, oh. So sa sunod buwan to, ano, mabinta.
No.
So apat, ang lalaki na, no, Kuya Buyag.
Mm.
So ito, buntis na to.
Isang buwan.
Buntis na tong isa. So itong apat po, uh, susunod na buwan daw ito ay ano po, ibinta.
Kuha.
So ang lalaki na.
Buyag.
Mm.
Hmm. Ate, <laughs> kasi paakon ka.
Ah, sir.
Kuha sa baboy eh.
Huh?
Sanay ka.
Sana
Sanay na. Uh-huh. Grabe.
kuha na.
Ang lalaki, hello.
Buwan pa gani mi kabalik kuha na.
Oh. Unsa na siya pakananan?
Kain nanan kay ilang giguba sira.
Uh-huh. Nasira, no?
Mm.
So yan po, ah. Nakakaon na ni.
Hindi pa. Kainin ko ngayon.
Kailan pa.
Yan po ate Anabilia, ay may ginawa kayong isang kulungan diyan. Mag para
Para merong bago.
para may bago.
Oh, bagong bake ba?
Oo. Para para kapag mayroon kayong bagong biik, doon niya ilagay.
Oh.
Oo. Yan po, napakasipag po ni Ate Anabilia. Ate, ah, naparito po kami yung uh, sa buwan na ayuda ba, isang buwan.
Oh.
Yung kay Miss L C one thirty. Mm. Yan. Ah, maraming salamat Miss L C one thirty sa kada buwan po na ayuda nila ni Ate Anabilia. Yan po ang update natin ngayon. Ah, nagawa si Ate Anabilia ng bagong kulungan para pag ma- makabili siya ng bagong biik, doon niya ilagay. Kasi dito, naghuot na dito ba? No, ma- malalaki na dito. Sunod, sa sunod buwan pa to nila ibinta. So yung isang ano po, isang baboy nila is buntis na din. Gawing inahin ni Ate Anabilia. So grabe, grabe si Ate, Ate Anabilia, napakasipag. Mayroon pang mga kambing, mayroong uh, baka. So Ate Anabilia, hindi ka ba napapagod? <laughs> Na gano'n. <laughs>
Hindi naman, sir. Malingaw ra man ko kapag merong alaga.
Oo. Mayroon ka pang kambing, mayroon pang baka.
Mm.
So yung mister mo nandoon sa construction.
Oh.
Patuloy nagtrabaho sa construction.
Mm. Uli ra Sabado.
Ah, umuwi ka na sa Sabado.
Kung mm.
Sabing, kumusta ang pag-eskwela? Okay ra? Oo. So ito Ate, Ate Anabilia, galing po ito ni Miss L C one thirty, yung kadabuan na ayuda po ninyo, ha?
Ito po, mayroong five thousand. Ito po, ka, sa, sa ngayong buwan, ha?
Oh.
Maraming salamat, uh, Miss L C one thirty. one, two, three, four, five. Ito po, mayroong five thousand, ha? Sabing.
Maraming salamat kang Miss L C one thirty sa laging suporta kada buwan.
<laughs>
Saka malaking tulong din.
Oo.
Ma makabili na kong lahog saka bigas.
Oh, yung pagkain ng baboy.
Mm.
Oo. Yan po ay natutuwa talaga si Miss L C one thirty sa inyo dahil napakasipag po ninyo. Deserve talaga ninyo na bigyan ng ayuda kada buwan.
Mm.
So patuloy lang, patuloy lang sa pagsisipag at saka magpahinga din minsan.
Mm.
Lalo na ngayon na sobrang init ang panahon.
Okay, pag udto wala obra pag pana.
Mag-ingat-ingat din. Kapag tanghali, uh, pahinga kayo.
Mm. Mm.
Oo. Kasi napakadami po itong inalagaan guys, sa uh, kambing, baka, yung baka niyo, ilan ulit yung baka ninyo?
Nang lima na nanakoy usa.
Lima. Oo.
Meron akong isa.
Ano? Uh,
Oh, lima, lima yung nilag, inalagaan nyo, mayroon na kayong isang sarili.
Mm.
Ah, ganun po ba? Yung kambing ninyo?
Tatlo.
Tatlo.
Hindi pa nanganak.
Hindi pa nanganak.
Buntis pa.
Oh, sarili niyo yung kambing? Hindi.
Hindi. Oh.
Inalagaan lang din. Ah, buntis na, buntis na.
Mm.
So ngayon po ay napaka-bless po ninyo sa sunod na buwan. Pwede na to.
Mm, binta.
Pira na.
<laughs>
<laughs> Yan. At saka ito, kapag manganak din ito, napakalaking
Mm.
Tira na rin.
pira to. Kasi ang mahal ng baboy ngayon, ate.
Para
Yung
para din sa pag-aral sa kong mga anak.
Oh, sa pag-aaral sa mga anak ninyo.
Mm. Malapit na mag-college ba?
Oh, nagsisipag para sa mga anak, sa future ng mga anak, na mga anak na nag-aaral. Yan. Lalo na, mayroon kayong pamangkin nandito sa inyo.
Mm, dalawa.
Dalawa. Oh, yan po, isa din yan sa isa din yan na talagang napaka-deserving po niyo dahil mayroon din kayong kinupkop na dalawang uh, pamangkin. Oh. So tingnan natin yung ano, yung dito.
<laughs> Wala, umakyat na si Inahin, oh.
Oh, umakyat na.
Nanghingi na ng pagkain. Oh, grabe, oh.
Wala.
Naghuot.
<laughs> Naghuot sa tangkal.
Yeah, si Angie, oh. Mm.
Si Angie, wala si Mylene.
So, eh, pagkatapos nito ate, isimento to.
Nag mm.
Oh. Oh.
At dito, ano po yung i, i, ano nyo dito?
Daming itlog.
Ilagay?
Yang sin.
Yero lang, yero.
Mm.
Yero. Buti na lang nakahanap kayo ng mga bilog na kahoy.
Mm.
Pwede na to, ano, matibay ito, no?
Oh.
Oh.
Ano, matagal na to sir.
Yung ano, ate, yung kapag mabinta yung baboy nyo, pwede nyo ibili yung hollow blocks.
Limuot man.
Oh.
Parang dili init sa baboy.
Ah, para hindi init. Oh.
Mm.
Di ka.
Kailangan mas maganda yung mga bilog na kahoy ano, ilagay sa gilid, no, parang siding.
Mm. Mm.
Oh, para hindi mainit.
Hingal kapag udto, init kayo.
Oh.
Yan. Hello mga bata. Ito pong mga ibang bata, pamangkin mo din ito.
Mm.
Mm. Mm. Oh, naog mo diha kay mahulog. Yan po guys, ah, maraming salamat po. Yan po, ah, binalikan po namin sila ngayon. Ya, sa kadabuan po na ayuda ah, galing sa ating sponsor. Miss L C one thirty, maraming salamat. At salamat din sa aming ah, panggasolina ni Bro Tata araw-araw. Maraming salamat. Yan. Sige, bye-bye na mo. Mm. <laughs> Sige po, ha?
Sabi.
Mm.
Oh, mahulog ka, Inday.
Yan po, ah, hindi na kami masyadong magtatagal kasi medyo hapon, ha. Ah, ah, magbiyahe pa kami. Ha?
Salamat, sir.
Ito po yung bunso na ano po, yung pamangkin mo.
Mm.
Mm. Eh, mayroon ding uh, kinupkop si Ate Anabilia na dalawang pamangkin na wala ng nanay, yung tatay nandoon sa ibang lugar.